For today's vlog ay mag-aayos ako ng box para mabawas-bawasan naman ang kalat sa bahay. Bago ako mag-ayos ng box ay kailangan ko muna hiwain itong isda at timplahan. Nilagyan ko nga lang ito ng potato starch, asin at seasoning. Kaya ko nilagyan ng potato starch para mas tender ang isda dahil pag naluto na siya at hindi siya madaling malugmok. Pagkatapos kong timplahan ito ay nilamas-lamas ko na nga at di na ako nag-gloves dahil malinis naman ang aking kamay. At dahil maliit lang ang aming fridge ay pinakuluan ko na ito para di mangamoy sa ref, day. Bukas pa nga namin ito kakainin dahil kumain na kami ng hapunan. Pinakuluan ko lang ito ng 2 minuto dahil lulutuin ko pa ito kinabukasan. Habang nagluluto ako ay nilagyan na pala ng pangalan ni Sugar Daddy itong box ko. At dahil di niya alam kung ano ilalagay niya, binigyan ko na siya ng kodigo, day. Mahirap na, baka magkamali pa. <laughs> Ito nga yung sinasabi ko sa inyong kalat na di maayos-ayos. Pati nga sa aming kwarto ay napakaraming gamit, day. Nalagyan na nga ng pangalan sa likod kaya sa harap naman. Inayos na nga ni Sugar Daddy ito para lagyan na ng tape. Lumabas pala kami kanina para mag-grocery kaunti at bumili na rin ng packing tape. Naubos kasi ni Sugar Daddy ang packing tape na binili niya last week. Ito ang mahirap at nakakapagod dito, ang paglagay ng tape sa box. Ang tagal mong binalot, tas pagdating sa Pilipinas, wala pang 3 minuto, day, nabuksan na ng pamilya mo. Ang sarap naman talaga sa feeling pag nagpapabalikbayan box ka. Lalo na pag nakita mo ang pamilya mo na sobrang saya nila dahil may pamasko na naman sila. Kahit masakit sa ulo at sa bulsa ay ginagawa ko to kada taon, day. Gusto ko kasi maranasan din ng aking pamilya makatanggap sila ng package galing sa abroad. May mga kapitbahay kasi kami dati na ang mga anak nila ay nasa abroad at nagpapapackage sila. Kaya ang sabi ko, pag ako ang nakapag-abroad ay ipaparanas ko sa kanila ang mga bagay na di namin naranasan dati. Buti na lang mabait si God at natupad ang isa sa mga pangarap kong makapag-abroad. Di man naging madali ang buhay ko dito, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoong Diyos dahil kahit papano ay naibibigay ko ang mga pangangailangan ng aking pamilya. Kahit halos wala na ngang matira sa akin ay okay lang, basta ang importante masaya sila, day. Nilubos-lubos ko na nga dahil di naman habang buhay na nandito ako sa abroad. Tapusin ko na nga itong pagdadrama ko, baka maiyak pa ako, day. Nilagyan na nga ni Sugar Daddy ng tape sa gitna para di madali masira. Habang busy siya sa pagtitape sa box, ako naman ay busy sa paglalagay ng mga pangalan. Di kasi pwedeng ilagay ko na lang basta itong mga gamit na ipapadala ko kung walang nakalagay na pangalan, day. Yung tipong may mga kapatid ka, pag nagpapabalikbayan box ka ay biglang nagta-transform. Bigla na lang naging octopus kung saan-saan na lang dumadampi ang mga kamay. Kahit may mga pangalan na ngang nakalagay, hala sige, kuha pa rin ang kuha. Di lang kasi pamilya ko ang bibigyan ko ng pamasko, pati na rin kamag-anak ko, day. Kahit pagod na nga ako at inaantok, kailangan ko pa rin tapusin to dahil puro kalat na nga dito. Nilagay ko na nga itong box sa loob ng kwarto. Kita nyo naman, napakaraming gamit. Ipapadala ko na nga rin mga lumang damit ko dahil di ko na ito naisusuot. Sayang kasi kung nakatambak lang dito, marami pa naman akong pinsan na mahilig sa mga sexing damit. Naalala ko, ito pa pala ang nabili ko last 4 months. Marami pa nga akong nabiling sabon, shampoo at conditioner. Nung time kasing iyon ay anniversary ng YH, kaya bagsak presyo lahat ng bilihin. Di Lang shampoo, conditioner at sabon ang nabili ko doon, pati na rin lotion, deodorant at pagkain ng bata. Sobrang sulit nga dahil napakarami naming nabili at ang mumura. Nakailang balik na nga kami sa YH dahil sinusulit namin ang pagkakataon na naka-sale sila. Bago ako maglagay ng gamit sa karton ay kailangan ko muna bilangin itong mga damit na nabili ko, day. Para malaman ko kung ilan na ang nabili ko para sa aking pamilya at kung ano pa ang kulang at kailangan kong bilhin. Nung nabilang ko na nga ay kulang pa pala at kailangan ko pang bumili. Inuna ko na ngang ilagay itong mga sapatos na nabili ko sa H&M at sunod kong inilagay itong mga sandals na nabili ko sa Dosto. Mukha lang mamahalin itong nabili kong mga sapatos at sandals. Naka-sale yan lahat, day, nung binili ko. Syempre, di tayo bibili ng mamahalin. <laughs> Mindset ba? Mindset. Inayos ko na nga itong mga gamit na nasa maleta at akala ko talaga ang dami ko nang nabili. Nung nakita ko nga at naipon ko na lahat ay ang dami ko pa palang kulang, day. Gusto ko pa sanang bumili kaso wala na akong pera. Tinitignan ko nga kung may mga pangalan na ba itong mga damit. Mahirap na, day, baka kasi mapunta pa sa ibang kamay. Di ko na nga inayos masyado ang paglagay ko ng mga gamit sa box dahil di ko pa naman ito isasara. Marami pa kasi akong kulang at gustong bilhin. Inayos ko lang itong box para mailagay ko minsanan lahat ng gamit na nabili ko. Para mabawas-bawasan naman ang kalat sa bahay, day. Pagkatapos ko ngang mag-ayos ay nag-half bath na nga ako dahil madaling araw na at antok na antok na ako. Nakaligo naman na ako kaninang alas 8 kaya nag-half bath na lang ako. Kanina pa nga nag-aya si Sugar Daddy na matulog na daw kami dahil madaling araw na. Medyo gutom nga ako kaya uminom na lang ako ng tubig dahil ayaw ko nang kumain. At sa mga hindi pa po naka-follow sa page ko, please follow Riza Arante Vlog. Thank you for watching!